Bukod dun, ano pa yung mga naging plataporma mo?
Um, ano eh, ah, yun din isang maganda kasi throughout the whole campaign nabuo yung aking plataforma, nabuo yung, um, ito actually yung plataforma ko, it's, it's something na pwede kong isulong kung nandun ako sa Senado, pwede ko din i-advocate ngayon as a vlogger.
Hmm. Hmm. Hmm.
For, for example, ang isang pangarap natin is ah, high school for I C T, Philippine I C T High School. Kasi in the future, puro technology na yung ah, ah, mag, mag, mag ano sa mundo. So maganda, ready yung mga Pilipino, yung mga software engineers natin, A I, cybersecurity experts.
Hmm.
Maganda, inaalam natin sino bang mga Pilipino ang may kakayahan niyan. Kunin natin sila, ilagay natin dito sa high school, bigyan natin ng pondo, magagaling na guro at gagamitan. Ah, Philippine I C T High School. That, that is to develop yung pong sariling tech ah, sector natin sa bansa.
Hmm.
Parang Philippine Science High School, pero ito is nakafocus sa I C T, A I, cybersecurity, lahat ng yon.
I C T. Yan na yung mga ano, eh, yung mga papasok na industriya na ngayon, eh, A
Oo.
Yung digitalization.
I.
Digitalization.
Oo.
Ah, tapos ito, pasok din sa budget, na gusto, pa- pasok din sa dito sa inyong radio show.
Mm.
Um, na pwede din nating i-advocate para mas mas maigting pa is financial literacy sa mga paaralan, sa grade school, high school.
Hmm.
Ah, kung paano mag-budget, humawak ng pera, ah, paano yung banking, paano yung umutang, paano yung loans, paano yung taxes, paano yung...
Hmm.
Kasi ah, yun ang problema. Ma- maraming sa kababayan natin gumagraduate ng high school, senior high, wala, hindi masyadong maalam pagdating sa budget, pagdating sa pera.
Hmm.
Yes.
Kaya minsan nabubudol sila, minsan na nababaon sila sa utang, naaano sila ng mga lending, 'di ba, na napakalaki ng mga interest kasi ah, hindi masyadong naituturo siguro sa kanila. Yung mga magulang nila maaaring hindi din alam 'yon.
Hmm.
So isang advocate din ako na ah, financial literacy na mai- maipasok talaga sa mga curriculum at ma- maituro sa mga ah, kabataan po natin. Kasi ako, na- natutunan ko din yan at a later stage na, nagtatrabaho na ako.
Mm.
Kumbaga, ah, after mo nang magkaroon ng, yung iba sa atin, nababaon sa credit card, yung iba sa atin. So maganda ano eh, we, we prepare our our children para, kumbaga, for the sake, kumbaga bata pa lang, they are helping na to contribute sa ekonomiya ng bansa and not the other way around, hindi sila nagiging pabigat.
At ang sinasabi nga natin, even dito sa mga naging past, ah, guest natin at saka yung mga resource persons natin dito sa programa, ah, it should start educating, ah, the young, ah,
Mm.
Yes.
at a young, at a very young age, yung mga about financial literacy.
Oh. Totoo. Kaya malaking kaya malaki ang role ng inyong ah, radio show,
Yes.
Correct.
yung yung mga influencers katulad nila Chinkee Tan, yung mga ganon, yung mga ganong klase ng content na talagang nakakatulong talaga. Pero ang gusto ko sana, ipasok na mismo sa eskwelahan. Kumbaga turuan na natin sila on that level pa lang para lahat eh siguradong matututo ng ah, pagdating sa paghawak at ah, pag-manage ng kanilang pera.
Alam mo, nakaka-relate ako diyan kasi 'di ba, ah, Richard, meron, may plano kasi kami na ano, magturo talaga ng ganyan.
Mm.
Parang magkakaroon kami ng quiz show sa mga schools tungkol sa pagbabudget.
Schools, ayun.
Mm.
Pinaplano namin yun.
Oh, yun, tingnan nyo, align pala tayo sa ganyang ano.
Mm.
Ako po, ah, bilang isang vlogger, pwede akong tumulong, magvo-volunteer ako para tumulong sa inyong, ah, ahensya para ikalat yung inyong, ah, mission na yan.
Mm.
And, at siguro, and lastly lang, doon sa mga, mga plataforma na nabuo natin during the campaign, um, isang, gusto ko isang government run na website kung saan pag wala kang trabaho, magla-login ka doon, tutulungan ka ng gobyernong maghanap ng trabaho. Ah, parang H R siya lumalabas na online na centralized na yung gobyerno makikipag-coordinate din sa mga employers, sa mga ano.
Na centralized. Oo.
So, ah, kumbaga dapat tinut- mas tinutulungan ng gobyerno yung mga, ah, kababayan nating maghanap ng trabaho. Hindi lang sa, okay naman yung mga job fair, pero maganda kung merong mas ano eh, kung merong mas personalized na ganun.
Mm.
Kung kulang ka ng kakayahan dun sa website na yon, yun na din ang tutulong sa'yo kung paano ka ma-upgrade yung skills mo.
Mm.
Ipa-, ituturo ka sa TESDA, ituturo ka sa kung saan man. So, isang organized na website na yon na kung saan mag, ah, bibigyan ng ano ng trabaho, magma-matching ng trabaho para sa mga kababayan natin at sa mga employers.
Oh. At hindi ano, ah, hindi alam ng iba sa ating mga nanonood, uh, taga-subaybay na itong si Mark, hindi lang siya political vlogger, hindi lang siya social media per- personality, pero isa rin siyang ah, business owner, business ah, entrepreneur, entrepreneur in general.
Hmm.
Mm.
Oo, ng ilan sa mga kilalang beauty products, di ba?
Yes po.
Oh, so paano mo na babalanse yung oras mo nung kampanya na meron kang negosyo tapos meron umiikot, kailangan mo umikot
Okey.
Eh, hindi ko po mabalanse yun.
sa
<laughs> Hindi, yung pong mga ano naman po, yung pong aming, yung aking pamilya kasi, yung aking mom is a dermatologist. So meron kaming mga clinics, merong mga, ah, aesthetic na centers. Yung aking dad naman, yung sa Erase naman, so yung mga available sa mga department stores and drug stores na mga produkto, ng mga beauty products.
Mm.
Um, kailangan ko talagang mag-leave doon sa, sa kanilang, ah, napag, na, kumbaga, usually kasi vlogger ako pero tumutulong din ako sa mga negosyo namin. So kailangan ko magpahinga muna ng, ah, walong buwan, ah, para i-pursue itong, itong ginawa kong pagtakbo.
Mm. Mm.
At ano yung mga produktong yun? I think na na-mention mo Erase?
Yung, opo, yung sa dad ko is yung Erase na beauty products. Meron siya sabon, mga gluta, ah, mga, ah, papaya, iba-ibang klase ng mga sabon.
Mm. Eh, pwede pala na siya maging sponsor dito.
Ay, oo, oo.
<laughs>
Meron actually, eh, ang, ang, ang isa sa mga gagawin din namin after, after nito, itong elections, um, is, ah, ang programa natin is, namin is free facial sa barangay.
Mm. Mm.
Okay, so ang ginagawa namin, actually ten years na namin ginagawa to, pupunta kami sa isang barangay, Ah, kung mga isang daang tao, bibigyan namin ng free facial services. O tapos nandun yung produkto namin, kung gusto nilang bumili, pwede naman, pwedeng hindi.
Hmm.
Tapos yung mom ko, yung derma, pwede siya magbigay ng mga skincare tips o kaya kung magpapakonsulta about sa, sa balat. So, yun ang isang programa na ginagawa namin na, ah, kahit papaano ay ano, ah, nakakatulong sa mga.
Nabang nabanggit mo na yung isa kong tanong, yung isa kong itatanong ko sana sa'yo, no? Ano nga ba yung next after midterm elections? Ano yung next kay Marc Gamboa?
Oo nga, pinangunahan ko nga, eh, no? <laughs> Yun nga yun. <laughs> Ayun.
<laughs>
So, i-, i-, kasi yun ang usual na tanong, ano, Mark, tatakbo ka ba? O sa boto nakuha mo, baka tumakbo kang party list, o sa tatakbo ka ba sa, sa inyo, sa Bulacan, o sa Quezon City, o ano.
Oo. Hmm. Hmm. Hmm.
Um, sa akin po, ah, gagawin ko kung ano po yung kailangan sa akin. Yun na, masyado malalim yun.
Hmm. Yun.
<laughs> Ah, hindi, kung, kung saan tayo mas makakatulong sa, sa bayan. Kung, kung ang kung ang kailangan dyan ay tumakbo ako uli bilang senador, bilang, ah, party list, bilang s-, lokal sa amin, o kung ano man, lalo na po twenty twenty-eight ay, ah, presidential elections.
Hmm. Hmm.
Kaya po magiging ano na naman yan, ah, magulo na naman yan.
Okey. Busy-busy.
So kahit papaano po meron tayong role na ginagampanan, ah, bilang isang vlogger, bilang isang activist para sa good governance.
Busy-busy. Mm. Mm.
So ang sa akin po, kung saan tayo makakatulong, yun po yung gagawin natin. Kung kailangan tumakbo, di tumakbo tayo uli. Kung kinakailangan hindi tumakbo at sumama tayo sa, sa isang grupo, sa isang, sa isang organisasyon na makakatulong sa bansa, yun po ang ating gagawin. Pero hindi po matatapos yung ating mga sinusulong na advokasya. Yung pong plataforma po kasi na, na parang sinabi ko sa inyo kanina, um, hindi po siya ano lang eh, ginawa ko lang para lang sa kampanya lang. It is, uh, really my, uh, my advocacy.
Mm.
Isa po siyang cause at, uh, isa po siyang, uh, bagay na gusto ko pong, uh, ma-implement sana with or without a government position.
Mm. Hmm.
Pwede ba magbigay ng isang example lang? Um, nung nakaraang eleksyon, kasama ko si Doc Willie Ong.
Sige, go ahead. Mm.
Uh, tumatakbo siyang vice president noon. Meron siyang pinropose noon. Meron kaming binuo noon na plataforma, Cancer Center, the Philippines.
Mm.
O, ang, ang, ang nangyari, of course, nanalo, nanalo yung si Pangulong Bongbong Marcos. Ang maganda naman, ang pinapasalamatan namin ay, uh, sinimulan nila at, uh, sinisimulan ng ipatayo yung pong ating cancer center.
Mm.
So, hindi, hindi ito para lang sa isang politiko lang o sa akin lang o sa mga ano ko lang. This is for the, kung ano po yung makakaganda para sa ating bansa. Yun po yung susuportahan po natin at yun yung isusulong natin.
Mm.
At, uh, hopefully po ay makaano tayo, makatulong tayo, uh, kahit papano in our own little way.
Bago tayo magwakas, may tanong lang ako sa'yo kasi madalas nagkakabanggaan, Richard, no? May, kunin ko lang yung ano niya, yung kanyang opinion, no?
Mm.
Nagkakabanggaan yung social me-, yung, ah, influencer, yung vlogger sa mainstream media.
Mm.
So ano ba yung, ah, pananaw mo diyan sa usapin na yan?
Alam niyo po, ako ang nagbi-bridge talaga, mi-, gusto ko talagang mag-bridge kasi nung eto, ah, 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 pangit man pakinggan, nung nakaraang administrasyon kasi medyo hostile sila sa mainstream media.
Mm.
For whatever reason, kung ano mang rason nila, siguro it benefits them or it energizes yung base nila, kung ano man. Pero hindi po dapat eh, hindi po dapat dahil, ah, kumbaga there is room para po magkasama yung pong mainstream media at saka yung mga vloggers, yung online, para magkatulungan. Kami po, meron kaming matututunan sa mainstream media, yung mga journalist, ah, ethics and yung, yung mga standards, ganon.
Mm.
Tapos yung mainstream media, may matututunan din dito sa mga vloggers din, sa mga panibagong style, paano kumuha ng atensyon ng mga kababayan natin. So, ah, technology, pag-adapt sa technology, yun nga.
Pag-adapt sa technology, yeah.
Siyempre, itong mga mainstream media, mas may kakayahan pagdating sa mga fact-checking, pagdating sa mga... So, kailangan po magtulungan yung dalawa, hindi po dapat nag-aaway. And I believe there is room for both. At, ah, we are still, uh, kumbaga, minamanage pa lang natin itong bagong terrain na ito kung saan merong mainstream, merong vloggers. Pero hopefully po, eh, makuha po natin yung tamang balanse in the future.
Wala na tayong oras, no?
Oh, oh, napakamalaman ng ating <laughs> usapan ngayon.
Pero malaman, pwede bang i-promote mo yung, ah, mga channels mo?
Oo.
Opo, sure po.
O, saan ka ma-, saan ka ma-, mahanap?
Mahanap ng ating mga listeners and viewers.
Ang dami mong pages tsaka <laughs> podcast.
Opo, madami. <laughs> Pero yung pagdating po sa aking, ah, politika ngayon, ah, hanapin lang nila Marc Gamboa, yung nakakulay blue ako na polo shirt, yun po yung Facebook page na ginagamit ko ngayon for sa politika side. Yung po aking YouTube na, yun, yung matagal pa rin, yung Models of Manila T V sa YouTube, ah, yun po yung ating, ah, main pa rin na YouTube channel.
Hmm.
So, yun. Tsaka sa TikTok, pwede nila akong hanapin din, Marc Gamboa dot P H.
Sumasayaw ka ba sa TikTok?
Oo, sumasayaw talaga ako.
<laughs>
<laughs> Kasi ano talaga eh, yung po-, yung politics is just one side ng, ng ginagawa namin sa social media.
Correct.
Meron kaming sports, meron kaming showbiz.
Mm.
Ah, talagang mas naging maingay lang siguro yung sa politika kasi tumakbo ko. Pero lahat ng aspeto ng social media ginagawa din namin. Pati pagsayaw.
Maraming <laughs> maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong hapon, Marc.
<laughs>
At, uh, uh, good luck sa anumang future endeavors na iyong tatahakin.
Thank you. Thank you. Pwede, pwede mong last word lang. Um, ako po ay nakikiramay lang kay, ano, kay, ah, Sir Michael Rogas.
Ah, sige po.
Ah,
Opo.
Mm.
siya po ay kay, ah, aking kaibigan din. In fact, ah, isa siya sa mga nag-interview dito din. Dito din niya ako in-interview nung, ah, mga unang araw ng campaign period.
Mm.
Ah, ako po ay pa, morning show, opo, alas kwatro ng umaga.
Morning show yata yun. Morning show ba yun? Mm. Kasama niya si ano, si Lawrence yata.
Lawrence.
Oh, I think, uh, that was one of the last times na, na nakita ko siya at kaya ako po ay nalulungkot at nakikiramay po sa buong ano, buong kanyang pamilya at saka sa Radyo Pilipinas na din dahil, ah, nawalan tayo ng isang mahusay na, na ano, na journalist.
Yes.